Hello guys. Good morning. <laughs> Ari kita subong sa Trappistine Church, Monastery Church, Monastery Church diri sa Landan sa Polomolok. So,
Pwede mo pick up flower?
kay late kami nag-abot, alas diyes ang misa, definitely sarado ang simbahan, ang church. So, amo siya ang iyang entrance ang simbahan. No, tapos ang iyang ang iyang atubangan amo ni siya makita mo. Yan. Sa babaw ni siya sang bukid, guys, nga ano nga simbahan, very kuan, very relaxing pag diri ka magsimba. Tapos may stairs ka pa nga panaugan na mo ni na bongga do si kuan ka. Do si kabilat kahan kung mag-agi ka diri. Ayan. So kung maglakat ka diri dapat may salakyan na gid kay sa babaw sa isang bukid. So hungdon mo gid siya kung magsimba ka diri. Good day!